Alam nyo ba kung bakit tayo nahilig sa bike? Dahil sa mga ganitong view. Presko, tapos ganito kagandang mga tanawin. Pero lagi kang may pagdadaan ng hirap, lalo na sa mga ahon. At isa to sa mga pasyal namin na nakaka-relax. At dito nga, nag-umpisa akong mag-vlog sa parteng Antipolo na.
Dito na kami sa Antipolo. six twenty-one. Aahon na kami. Ayan o.
Hingal ako.
Ayan o, nanibago. Ayan. Start ng ahon. Via Tikling. Ayan.
Yan, bago umakyat ng Antipolo, kasama ko si Chrysler niyan at si Joem. Mahirap ang ahon pag wala kang practice. Pero pag panay ang practice mo sa pagbabike, walang imposible. Nag-umpisa ako pamowa-mowa lang. And then after nun, nakakalayo na at easy na lang. Pero pag nagpahinga ka ng matagal, balik ka uli sa umpisa. Practice uli. Pero ang malimit problema ng mga siklista yung oras, lalo na kung may trabaho ka. Minsan gusto mo short ride lang, yung makakabalik ka uli ng bago magtanghalian or bago maghapon. Kaya madami ang naghahanap ng mga malalapit na destinasyon, yung mga half day bike lang. At isa sa masarap na parte ay yung maghahanap ka ng mga kainan, katulad nito.
Home sim. <laughs> Ka kumakain kami dito sa Lydia's, Lydia's Lechon. <laughs> Kumakain kami sa Lydia's Lechon. Home sim.
Saan ba tayo pupunta?
Well, mga tilya lang. Ay, malapit na tayo eh.
Oo nga. Anong sabaw yan? Patry nga.
Mm, sarap. Baka. Beef mami.
After nyan, padyak na uli, tapos pagbaba mo ng Teresa, di nakalayuan yung Baras, Rizal. At mararating mo yung mga tilya sa Baras. At ito ang bubungad sa'yo. Pagpasok mo palang masarap na hangin at daanan na napapaligiran ng puno sa gilid. Sobrang presko at napakaganda ng tanawin. Hanggang sa pagpasok namin, ang daming tao sa harap at may artista daw.
At nandun daw si Vhong Navarro. Narinig namin bago kami pumasok eh. So kami, naghanap. Hanap kami ng hanap, lumakad kami hanggang hindi namin nakita at namasyal na lang kami at umikot-ikot. Akala namin umuwi na. So nag-enjoy lang kami, naglakad sa tulay, nagpicture-picture, sa ganda ng view, tumingin ng pagkain, pero ang daming tao, kaya tubig na lang binili namin. Kasi yun ang pinakamabilis din na bilhin eh. Hanggang yan kakapasyal namin, eh nagpasya na kami umuwi at hindi namin nakita si Vhong Navarro. Hanggang sa pagka-uwi namin, nakita ko sa social media, sa bike ride na nag-post siya ng picture niya. Sabi ko, galing nga siya dun. And naalala ko na ang gamit ko nga pala ay Insta three sixty. So ang ginawa ko, nireview ko yung camera hanggang sa ito ang nangyari. Ito yung papasok na kami. Naghahanap hanggang inikot ko yung camera at yun, I found this. So sa mga tumigil na nagbabike hanggang ngayon di na pumapadyak, huwag niyo pong kakalimutan na marami kang pwedeng magawang masayang alaala sa pagbabike at makakatipid ka pa sa pag-travel at exercise sa katawan, katulad ng pangyayari sa amin na ito. So sa mga tumigil na po, nag-stop na, bike na uli. Katulad ako po, magsho-short ride na uli. So hanggang dito na lang po. Keep on biking hanggang sa muli po. Ito po si Michael, ang inyong panyero.